So bago natin makontrol po ang baha, eh kontrolin muna natin ang korupsyon para yung talagang pondo para po sa paggawa ng mga proyekto na makaka-resolba dito po sa ating problema sa pagbaha, eh magamit sa tama.
Narito na ang programang Kasangga ng Sambayanan. Sama ka na, kabayan! Sandigan ng mamamayan para sa kaunlaran. Pupuri sa marangal na serbidor ng bayan. Tutugis sa mga drogo sa pamahalaan. Kasama si Diego Magpantay ng Citizens Crime Watch. Mapapakinggan at mapapanood sa Margo TV Philippines. Sama ka na, kabayan! Sandigan ng mamamayan sa kaunlaran.
Sama ka na, kabayan, sa Balitang Bayan sa Tanghaling Tapat. Muli ang inyo pong lingkod, Jigs Magpantay. Kumusta po kayo? Tayo po ay muling magsama-sama sa ating pong programa ngayon pong Tanghaling Tapat. Bueno, marami pa pong lugar sa Kamaynilaan ang sinasabi pong lubog pa rin sa tubig baha. Ang tingin po ng ating mga kababayan eh lalong tumataas ano sa kada pag-ulan. Mukhang ngayon daw po eh lalong tumaas ang level ng baha sa mga kakalsadahan. Ano po ang dahilan? Ang dahilan po ba talaga eh mahina ang ating drainage? Ang dahilan po ba eh yung mga sinasabi na wala pong plano ang ating pamahalaan, konkretong plano para po sa flood control? At sinabi naman ng MMDA chairman na yung daw pong pagbaha ay dahil sa nabarahan yung labasan ng tubig baha dahil sa ginawang Dolomite Beach. Ano ba talaga ang dahilan at tumataas po palagi, lalong tumataas ang baha po dito sa Kamaynilaan, lalong-lalo na? Well, para po sa atin eh halos lahat ng sinasabi nila eh yun siguro ang dahilan. May mga nakikita po tayong mga mamamayan na nagbubungkal po ng drainage. Aba eh may mga natatanggal na mga basura ng plastic at iba pang mga bagay na makakabara sa daloy po ng tubig sa ating pong mga kanal. Ngayon, eh ang haba po ng tag-init, Ang haba po ng dumaan na tag-init para paghandaan po itong tag-ulan na ito. Eh bakit kung kailan umuulan, kung kailan bumabaha na, eh saka naman nagkakalkal ng mga drainage. Saka na, sa bagay, hindi mo naman makikita talaga yung bara kung wala pong tubig. Ano? Makikita mo yung bara kapag umuulan at bumabaha na. Kaya dapat ang MMDA, pagkat sila naman yung talagang may mandato sa pagmantine ng ating pong mga flood control dito po sa Kamaynilaan, eh sinisiguro nila na yung mga kanal eh wala pong mga bara. Ano? Wala pang tagulan, eh dapat nagbungkal na sila ng mga drainage para nakita kung may bara o wala. At yun ang mga ating mga kababayan, eh sana naman iwasan po natin ang magtapon ng mga basura, lalo na po yung mga plastic na hindi po na nabubulok. Ano? Yung mga plastic na nagiging dahilan para mabarahan po ang mga drainage at hindi na tuloy makadaloy ang tubig baha. Kaya nai-stuck at tayo nagsasuffer. At tingnan po ninyo dyan sa Commonwealth Avenue kahapon. Naku, eh may mga porsyon, may medyo mahaba-habang porsyon ng Commonwealth Avenue. Ang tumaas po ang baha. At dito sa may bandang top, ganun din sa Maynila. So, nasa mahigit 20 mga major roads sa Kamaynilaan ang hindi po nadaanan kahapon. Ano? At talagang nahirapan po ang mga motorista natin na bumagtas dito po sa mga kalye nito. Kaya, naku, malaking problema po kahapon. Ano? At least ngayon pong araw na ito, eh, nakita natin medyo umiinit ng konti. At nawala po yung ulan. Pero hindi natin alam mamaya, baka babagsak na naman yan. At yung ating Lamesa Dam ay umapaw na. So ibig sabihin, pag umapaw po yan, eh papunta sa atin yung apaw niyan. Pati yung ibang mga dam, gaya po dyan sa Rizal kahapon, nagkaroon ng forced evacuation pagkat umapaw din po yung Wawa Dam. So ito po mga dam na ito, hindi naman natin pwedeng kontrolin lahat ng tubig dyan. Siyempre aapaw at aapaw yan kung sobra po ang tubig. At ano ba ang mga nagiging dahilan ng tubig?
Ano po ang mga dahilan kung bakit tayo nagkakaroon ng tubig baha? Napakarami pong mga faktor ang dapat nating tingnan, dapat po nating ikonsidera. Eh sa mga kabukiran natin, wala na pong mga kahoy na nag-hold ng tubig baha. Wala na po dahil pinutol na ng pinutol nitong mga illegal cutters. At wala namang nagtatanim yung ating DENR. Meron silang programa, yung greening program, yung tree planting project nila. Hindi naman natin nakikita na may resulta ito. Pagkat hindi naman ngayon nagtanim, eh okay na. Siyempre, kailangan alagaan din. At kung minsan, aba eh, yung corruption kasi, yung korupsyon ang hindi po natin makontrol. Siguro dapat kontrolin muna natin ang korupsyon. Bago natin makontrol ang baha, eh kontrolin muna natin ang korupsyon pagkat dito sa mga flood control projects na ito, flood control pero korupsyon hindi po makontrol. Tingnan ninyo, kapag ang politiko ay nagsingit ng mga proyekto, karamihan na gustong isingit niyan na malaking pondo ang kinakailangan, flood control project. Pagkat sa flood control project, eh hindi mo nga naman mahalata yung kanilang korupsyon. Eh kalakaran na po yan eh, aminin nila sa hindi. Kalakaran na po yan yung mga SOP na yan. Ha? Wala pong politiko na nagsasabi na sila ay kumukontra sa korupsyon, sila ay kumukontra sa SOP, ilang kilalang politiko lamang. Halimbawa, dito po sa lungsod ng Pasig, ano, sinasabi po yan, hayagan, sinasabi po ng mayor ng Pasig sa mga kontraktor na wala kayong obligasyon, wala kayong ibibigay sa inyong mayor. Ang hiling lang po ng mayor, ayusin ang proyekto. Ha? Kung ano ang pondo para sa proyekto, eh gamitin talaga ninyo at huwag ninyong dayain. Yun ang pinaka-SOP na eh. Bihira po ang mga politiko na nagsasabi ng ganito. Sa bagay, si Mayor Vico kaya, hindi pa po yan ano eh, yung mga politiko na kuwan eh. Kumbaga sa kuwan eh, bagitong politiko. Ganon din si Mayor Magalong diyan po sa lungsod ng Baguio. Hindi man bagito si Mayor Magalong, pero kailan lang po siya naging mayor. At hindi pa rin siya pwedeng makonsidera na talagang politiko. Pero yung mga trapong politiko, nako eh, kaya nga sa budgeting pa lang eh, nagkakaroon na ng anomalya. Pagkat yung sa budgeting, diyan na nagkakaroon ng apelyido yung proyekto, hanggang sa may award na yan.
Ano? So bago natin makontrol po ang baha, eh kontrolin muna natin ang korupsyon. Para yung talagang pondo para po sa paggawa ng mga proyekto na makaka-resolba dito po sa ating problema sa pagbaha, eh magamit sa tama. Ano? So, kung bumabaha sa atin dahil mahina po ang flood control program ng ating gobyerno at hindi naman natin inaalis din yung dahilan pagkat yung global warming eh talagang wala tayong magagawa diyan pagkat yan po ay global. Ano? Problema sa buong daigdig ito pong global warming na ito. Pero at least meron po tayong programa kung paano po natin makukontrol ito pong baha. Unang-una sa drainage system natin, kinakailangan maging maayos. At ang kada drainage system ng bawat lugar, kinakailangan synchronize ang proyekto. Hindi pwedeng ang isang lugar lang. Pagkat ang pagdaloy po ang kanal, dapat dugsong-dugsong yan at tama po ang pagkakadugsong-dugsong. Ano? Papunta po kung saan pupunta yan, kung sa karagatan natin. Ano? At yun namang pagtuligsa dito sa Dolomite Beach, aba eh, hindi naman siguro pwedeng sabihin nating dahilan yan pagkat noong wala pa mang Dolomite Beach eh, talagang ang baha natin eh andyan na. Ano? Lalo lang tumaas ang baha ngayon. Pero napakarami pong faktor sinasabi natin. Marami pong faktor ang pagbaha. Kaya hindi naman natin pwedeng isisi lamang sa Dolomite. Eh, siguro nabigla lang yung ating si Chairman Artes, nabigla lang sa kanyang pahayag eh. Ano? Hindi niya alam na siya'y mababas dito po sa kanyang pahayag na ito. Pagkat kung sasabihin mong Dolomite Beach lang ang problema, alam mo naman na magkakaroon ng kulay, ano? Magkakaroon ng kulay pag sinabi mong Dolomite Beach, eh, sino ba nagprograma nito? Sino ba nag-implement nito? Di ba ang DENR sa panahon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte? Kaya hindi mo aalis eh. Pag tinumbok mo ang Dolomite Beach, eh talagang magkakaroon niya ng kulay. Pero sabihin na natin, nagkaroon siguro ng konti ring problema, pero dapat hanapan ng solusyon at wag na po yung magsisihan. At gawin po natin yung nararapat. Ano ba talaga ang programa natin dito po sa flood control? Mahirap naman yung sinasabi, ewan ko kung totoong sinabi yan ni Pangulong Marcos, na ang solusyon ay ipunin ang tubig. Ayan, naipon na ang tubig. Ayaw na tuloy lumabas. Ha?
Hindi natin alam kung talagang sinabi yan ni Pangulong Marcos na ipunin ang tubig. Eh, saan natin iipunin? Ha? Ilalagay sa timba. O gagawa tayo ng imbakan ng tubig. Eh, yung detention tank facility ang sinasabi siguro. Pero kinakailangan maka-identify ka ng lugar na pwede mong lagyan ng tank facility. Pero napakahirap. Ang problema po sa pagbaha ay problema sa buong bansa. Hindi lamang po dito sa Metro Manila. Kahit saan po mga lugar, mga probinsya, ay may problema po sa pagbaha. Just imagine, ha, Baguio. Itong Baguio ay bundok na. Abay, may mga lugar pa rin sa Baguio na binabaha. May mga lugar pa rin sa Baguio na tumataas yung tubig baha samantalang walang dapat na maiipon dyan. Maliban laang doon sa yung kanilang lagoon dyan sa Baguio City mismo, yung Burnham Park. Pero umaapaw ang tubig dyan kung minsan. Pero bakit nagkakaroon ng baha? Abay, ang isa dyan, sinasabi nga natin, yung pong problema natin sa denudation ng ating mga kabukiran. Wala nang mga kahoy, kinalbo na. Kinalbo na nila ang kakahuyan natin sa mga kabukiran. Isa po yan sa nag-attribute sa paglala ng ating baha. Kaya hindi lamang, pag sinabi po nating flood control project, flood control program, kasama rin dapat yan yung ating kampanya laban sa illegal cutting o illegal logging. At pag nilabanan natin yan, kasali rin siyempre yung ating tree planting activity. Eh yung pondo natin, yung pondo po ng DENR sa tree planting, eh, kinakain din eh. Ibinubulsa rin. Pagkat, nako eh, meron tayong nalaman nga na lugar. Yung sinasabit nilang report, pare-pareho lang o magkakaiba lang ng anggulo pero pare-parehong lugar at isang beses nangyari. Para lang ma-justify na ginastos nila yung pondo para sa ating tree planting activity. So napakarami po ang problema, ang pagbigay po ng solusyon sa ating problema sa pagbaha. Hindi lamang po iisa, hindi lamang drainage system, hindi lamang po pagsasaayos ng mga kanal, kundi ito eh, ang sabi nga ng iba, eh baka ito eh ano na tayo, kinakastigo na tayo ng nasa itaas sa mga ginagawa natin sa ating pong environment. Mismo nga tayo mga mamamayan, eh, sabi ko nga, dapat eh Kung magsisisihan tayo, eh lahat tayo dapat sisihin pagkat ang mga tao eh wala ring pakialam sa pagtatapon ng mga basura, lalo na po yung mga plastic na nakakabara sa daluyan ng tubig. Ano kaya kung magsisisihan po tayo, lahat tayo dapat sisihin. Pero ano gagawin natin? Eh, tanong pala ni Pangulong BBM eh. Anong gagawin natin? O ano nga po ang gagawin natin? Ano po ang dapat natin gawin? So, dapat siguro ang approach ay komprehensibo. Ayusin natin yung ating mga kanal, ayusin natin ang ating flood control program. Kasali na rin ang pagpangalaga sa ating po mga kabukiran. Ano? At malayo pa ang tag-ulan, eh nag-aayos na tayo.